Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 7.48 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang lalaki sa Tarlac. Illegal recruitment agency sa Pasig ipinasara ng Department of Migrant Workers. Inflation rate noong Hulyo bahagyang babagal ayon sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Timbog ang isang lalaki sa isinagawang buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay San Bartolome, Concepcion, Tarlac nitong Biyernes. Bandang alauna ng madaling araw nang salakayin ng Special Operations Unit 3 ng PNP Drug Enforcement Group, katuwang ang Regional Drug Enforcement Unit, PDEA Regional 3 at Concepcion Municipal Police Station ang isang bahay kung saan nahuli ang suspect na kinilalang si alias Jervy, 39 anyos. Nasabat sa suspect ang 1,100 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng tinatayang 7.48 million pesos. Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ipinasara ng Department of Migrant Workers o DMW ang isang illegal recruitment agency sa Ortigas, Pasig City kahapon ng umaga. Mismong pinangunahan ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ang closure order sa agency na nag-o-offer ng visa assistance habang illegal na nagre-recruit ng mga trabahante upang ipadala sa ibang bansa. Ayon sa DMW, ang karaniwang mga kliyente ng nasabing kumpanya ay mga Pilipinong gustong maging guro sa ibang bansa. Lumalabas din sa kanilang pagmamanman na aabot sa 300,000 hanggang 500,000 pesos ang mga bayarin na kanilang sinisingil sa kanilang visa assistance package. Bukod sa main office nito sa Ortigas, mayroon pa umanong 7 branches ito sa buong bansa na ipinasara na rin ng ahensya. Kasalukuyan naman ngayong minomonitor ng DMW ang higit 50 OFWs na ipinadala ng nasabing agency sa US kung may nalabag ba ang mga ito sa kanilang mga kontrata. Inaasahang maiibsan ng bahagya ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa noong buwan ng Hulyo ayon sa inflation rate forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa kanilang forecast, nasa pagitan ng 0.5% hanggang 1.3% ang July inflation rate na bahagyang mas mababa kumpara sa 1.4% noong buwan ng Hunyo. Mas mababa din ito sa 2 to 4% target range ng mga economic managers. Ayon sa BSP, pangunahing makakaapekto sa pagbaba ng inflation ay ang pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado dahil sa pagbaba din ng taripa sa mga rice imports. Habang pangunahing dahilan naman ng bahagyang pagtaas ng inflation ay ang pagtaas ng presyo ng karne at mga gulay dahil sa masamang panahon, gayon din ang pagtaas ng electricity rates, domestic fuel costs at pagbaba ng presyo ng piso kontra sa dolyar. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.